Ato na sila oh.
Mamaya pa naman bawal.
Andiyan. Blue. Ano doon?
Diyos ko, yung mga Pilipino talaga, titigas ng ulo.
Damit. Nakadamit siya.
Sige, ala, sige.
Nandito na si Sara. Ayun, saba.
Gwapa. Awa unta nang makagreen din ha.
Kuya, paupo po. Kuya, paupo.
Lapit.
Ano ba yan? Yung video?
Maraming salamat. Magandang hapon.
Magandang hapon.
Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan.
Adlaw.
Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw.
Una po ang
Bonjour.
Una po ang aking pagpapasalamat sa inyong lahat dahil konti lang yung time na binigay sa atin na makapaghanda. Pero nabuo kaagad natin yung programa natin ngayong hapon na ito at naimbita kaagad namin kayo kahit short notice, pumunta kaagad kayo dito. Maraming salamat sa inyo. Hindi niyo naman iniwanan mga trabaho ninyo, di ba?
No.
Una po ang under time lang. Una po ang pagpapasalamat ko sa mga organizers. Tinawagan namin sila kaninang umaga kasi nagbabiyahe ako kanina umaga. Sabi ko, meron kaming 4 na oras sa France, sa Paris. May 4 na oras kami sa Paris. Baka gusto nung mga malapit sa Paris or mga nasa nakatira or nagtatrabaho sa Paris na magtipon-tipon para personal nilang marinig yung pagpapasalamat ko. Kaya thank you sa ating mga organizers. Taas niyo na lang yung kamay ninyo. Maraming salamat. Tinulungan nila kami para mabuo Yung pagsasama natin ngayong hapon na ito. Pangalawa, ang pagpapasalamat ko sa inyo. Sabi ko nga, short notice, yung iba nag-undertime, yung iba nag-absent na, at yung iba nagmamadali na pumunta dito. Maraming salamat sa oras, sa panahon ninyo. Dahil hindi araw-araw binibigay ito sa atin, no? Pangatlong pagpapasalamat ko nating lahat sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng magandang weather, binigyan niya tayo ng araw na ito para magsama-sama para sa ating bayan. At ang susunod na pagpapasalamat ay mula sa akin, para sa inyong lahat. Nagpapasalamat ako sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo sa akin nung nakaraang 2022 at para sa mga senators, ang Duterte senators nung nakaraang 2025 election. Maraming salamat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapagserbisyo sa ating bayan. Dako kaayo ang amo ang utang nga kabubut-on kaninyong tanan sa higayon nga ginahatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa ato ang nasod. At kami ay taus-puso, ang buong pamilya Duterte ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong suporta. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alam niya po ang mga rally ninyo sa Paris, alam niya po ang mga pagdarasal ninyo, alam niya ang pagbisita ninyo sa Hague, at alam niya ang lahat ng mga nangyayari sa mga Filipino communities natin sa buong mundo dahil araw-araw yan ikinikwento ng kapatid ko, no, si Kitty, sa kanya dahil four times a week ay merong telephone call na pwedeng gawin para kay Pangulong Duterte. At alam niya yon at sinasabi niya lagi, kung pwede lang daw, huwag na kayo gumastos, huwag sumama yung loob ninyo, huwag umiyak, huwag magpa-stress, dahil lahat daw yan ay dadaan lang at iniiwan na niya sa Diyos kung ano yung mangyayari sa kanya. Pero sabi niya, nagpapasalamat pa rin ako sa kanilang lahat dahil sa pagdarasal nila, malaking tulong yung pinapakita nilang suporta, pagdarasal at pagmamahal. Kaya yan po ay galing kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa inyong lahat. Maraming salamat.
Thank you.
Former President. Ma'am, magkikita pa lang po kami bukas. Bukas po ang schedule ko.
Hello,
Babanggitin ko sa kanya na nagtipon-tipon tayo dito. Tapos papadala ko sa lawyers yung pictures, tapos sila na yung magpapakita kay Pangulong Duterte kasi bawal kasi kami magdala ng kahit ano sa loob. So sasabihin ko na nakita tayong lahat dito at susubukan kong isa-isa kayong pasalamatan mamaya personal, kaya kung pwede maayos lang yung one by one natin mamaya para mabilis tayo, para personal po yung ano, thank you naming pamilya sa inyo. Nandun siya sa ano ngayon, si Kitty ang naka-schedule na bumisita kay Pangulong Duterte from August 8 hanggang September 9. Nandito ako dahil merong pinapagawa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa amin na magkakapatid. Siguro iwan ko na lang kay Kitty sabihin kung ano yung mga instructions o sinabi ni dating Pangulong Duterte kung ano yung kailangan namin gawin. Kaya kahit na hindi ko schedule ngayon ay nandito ako para pumunta sa inyo. Okay naman siya, hindi siya mahina, pumayat lang siya dahil dumahan-dahan yung kain niya dahil hindi nga Filipino food, no? Hindi niya nakasanayan. Hindi niya comfort food yung kinakain niya at serve sa kanya.
Walay inununan.
Wala, ma'am.
May
Walay inununan, walang paksiw.
Walay ginamos.
So, tinatanong ko yung gwardiya, sabi ko, kumusta naman ang kain?
Bulat.
Nung nakaraan na bumisita ako, tinanong ko yung gwardiya, kumusta naman yung kain? Sabi naman ng gwardiya, binabantayan nila. Kasi binabantayan din ng doktor yung kain niya at yung timbang niya. At sabi nung gwardiya, minsan naman daw malakas kumain pag ganado siya. Tapos meron din daw talagang mga panahon na wala talaga siyang gana kumain. Palagay ko normal din, parang tulad lang din sa atin yan eh. Pero sa kanya kasi, kay dating Pangulong Duterte, 80 years old na kasi siya. So, yung mga sakit-sakit ng lola natin, ng ating mga lolo, ng ating mga nanay at tatay, ganun na rin yung sakit niya. Masakit. May diabetes siya, may glaucoma siya, may sakit siya. <laughs> O yan, rayuma siguro ang tawag dyan, no? Masakit ang tuhod, masakit ang likod, masakit ang shoulders, matigas ang shoulders. So, ganon yung mga madalas na Nararamdaman niya. Pero, nag-order yung kanyang medical officer na kailangan niya mag-PT o mag-physical therapy every week. At siya din ay pinipilit ng kanyang medical officer at mga nurses na kailangan maglakad dahil hindi pwede doon ang mag-wheelchair kapag wala kang sakit.
Ano yung ilong?
So dapat talaga sa kanila, kahit elderly ka, pag wala kang sakit, kailangan mo maglakad. Pag kailangan mo tulong, ikaw ay magtungkod. Ganun yung Coke niya rin noon, inaaraw-araw na niya yung Coke Zero niya, sometimes apat, inano na rin siya ng doktor. Nilimit na rin, oo, kasi nilalaklak na niya yung Coke doon, kaya nilimit na rin ng doktor. Tapos, yun ang ginagawa namin dahil allowed naman 4 na beses sa isang linggo ang bumisita. So, nagpapalit-palit kami magkakapatid para paniguraduhin na merong bumibisita sa kanya sa panahon na pwede at allowed ng detention unit. So sabi ko nga kanina, ngayong isang buwan na ito, August 8 to September 9, kay Veronica yon, kay Kitty yon na schedule para bumisita dahil wala siyang pasok doon sa Pilipinas.
Saan banda? Nakasombrero na?
Yun po yung update kay dating Pangulong Duterte. At lagi siyang nagpapasalamat kasi binabanggit namin lagi yung mga rallies, yung mga prayer rallies na ginagawa para sa kanya.
Saan ba banda? Ayun.
At yung pagbisita ninyo, yung mga t-shirt na ginagawa, lahat yon, yung mga online na pakikipag-away. Pero sabi nga niya, huwag kayo magpa-stress dahil politika yan lahat. At iwan lang daw, sabi niya, iwan ko lang sa Diyos ang kung ano man yung mangyayari para sa akin. Kasi sabi niya, tapos na ako. Naging mayor ako ng ilang taon, naging president ako. Sabi niya, kung napagbigyan daw siya ng pagkakataon, ay bumalik siyang mayor, pero hindi siya napagbigyan ngayon, sabi niya. Kaya, iwan niya lang daw lahat sa Almighty yung pangyayari or yung mangyayari. So, yun po yung mga short update namin. Salamat po sa pagkakataon. At sabi ko nga po, gusto ko magpasalamat isa-isa. Kaso kailangan natin organize para mabilis at huwag tayo magkagulo sa ating personal na thank you sa inyo lahat. Ulitin ko po ang aking pagpapasalamat sa inyo at ingat po kayo sa pag-uwi ninyo. Maraming salamat.
Thank you.